So, hello guys. Magluluto ako yana hin karne. Dara han akon asawa. Adobohon ko la, guys, kay para usa ka luto kay gusto niya magsasabaw. Gusto ko naman liwat adobo la. Alam mo naman, tamad si Inday magluto, kaya isang luto lang ang gusto niya. Kaya sisimulan na natin, tatadtarin natin yung karne. Utang la ini, guys. Pag-abot it sweldo, waray na la it sisweldohon. Kaya na pala sige utang. Pero okay na liwat kay nakakaon man namon iya utang cellphone. Huwag ka nga alis. So, panoorin mo guys yung video ko naman, oy. Ayaw, sige, scroll, scroll. Ano, naunsa naman ka, oy. Bisan pag-heart it ako video, diri ka nag-heart. Ano ka? Pag makikita mo na tak video, ginsusugad mo lang. Aray na. Tatadtaron ko pa. Para pagod sunda nga matarong. Iskat ka tugasan didi. Damo tugasan, guys. Ako dat papaghugason tak uro. Kalat pa. Adi, waray pa mabalik didi butangan. Puro na la mama ada nga tanan. Hugasan ko muna, guys. Makapagtadtarin. Tadtarin, batot.
Ano daw yung ginawa din sa video?
So, ginkuha namon, ang ginkuha ko ang tadtaran niya. May ito man ba yung tadtaran? Bisan susugaron, diri na. Diri na gibat color. Man ito. Mana sa ngito. Baga nagnat na lang. Yan, pwede na.
Nang matapos nga akong magbaid, naggayat na po ako ng karne. At saka fast forward, mga kainday, ito na po yung ginayat ko, mamarinate na lang.
Gagawin ko dito, marinate ko yung karne na ito. Hugasan ko muna.
At ayan na nga, mga kainday, inumpisahan ko nang hugasan yung karne para naman matanggal yung amoy, di ba? Para mamaya, pag mamarinate na ito, wala na talagang amoy. Yung magsisilbing amoy niya na lang yung mga pinagsahog ko dito. Tsaka, naglagay na pala ako ng toyo at tsaka naggayat na pala ako ng bawang, sibuyas kasi yan lang naman po yung ipagsasahog ko kasi low budget po. Lutong probinsya lang po ang gagawin ko dito. At saka pagkatapos ko palang maggayat, ayan, tatakpan ko lang muna ng ilang minuto para ito ay mamarinate. Dumikit talaga yung lasa sa karne. At saka ako ay lalabas muna saglit para magsampay ng mga Damit na linabhan ko pala kahapon. At medyo tuyo na pala ito, mga kainday, kasi inano namin, drinyer namin dun sa may piso dryer kahapon. Siguro mga ilang oras na lang ito, matutuyo na talaga. Yung mga t-shirt lang pala muna yung isasampay ko dito kasi maliit lang kasi yung sampayan namin dito sa labas. Kaya yung mga t-shirt at saka yung mga panty yung isasampay ko lang muna. Kasi mamaya pag may sikat na ng araw, dun ko na ilalabas yung mga short. Nang masampay na nga yung mga t-shirt, mga kainday, pumasok muna ako saglit para tingnan yung aking minarinate na karne. Nang makita ko nga ang aking minarinate na karne, ayan, isasalang ko na po at saka hindi ko na siya lalagyan ng kung ano-ano kasi ilagay ko na kasi kanina yung mga sahog. Kaya iluluto ko na lang. Nang masalang ko na nga dito sa aming kalan, ay iiwan ko muna saglit kasi may gagawin pa po ako. Diyos mio, Marimar, nakakapagod naman. Ayan, nakita nyo? Kinuha ko pala yung mga damit na tutupiin dun sa may isang kwarto.
Kaya nilabas ko na, linagay ko na dito sa sala kasi umpisahan ko nang tupiin kasi wala naman pong ibang magtutupi nito kundi ako. Makalipas nga ng ilang minuto, napaisip pala ako, hala, mayroon pala akong sinalang na karne. Kaya pinuntahan ko na sa kusina at saka ayan na nga, halos mawalan na ng sabaw. Kaya ayan, linagyan ko ng asukal. Pagkatapos ay tinikman ko na, napawaw talaga ako dito kasi ang sarap, in fairness. Pinatay ko na pala yung apoy kasi luto na pala ito at babalik na ako dito sa aking pagtutupi. At hanggang dito na lang pala ang video na ito, mga kainday. Sana na-inspire kayo sa aking mini vlog. Huwag kalimutan mag-follow and share. Thank you. Ingat kayo.